Ang lumalaking bewang ay minsan itinuturing na po talaga na premyo ng pagtanda. Kasama na po ako dyan. Para sa mga kababaihan na tulad ko, ito ay maaaring totoo, lalo na dahil ang taba sa ating katawan ay may posibilidad na lumipat sa tiyan pagkatapos ng menopause. Bakit nga ba nangyayari ito? Ito ay kombinasyon ng mga bagay na nangyayari habang tayo ay tumatanda. Siyempre, nawawala na po tayo ng muscle mass, lalo na kung hindi po tayo nag-eehersisyo. Tulad ko na lang halimbawa na inuuna ko pa po ang pagba-vlog at pag engage kaysa mag-exercise. Kaya ang ating mga balat sa tiyan ay lalawlaw po talaga. Idagdag pa po natin ang pagkawala ng elastin at collagen sa ating mga balat na nagiging sanhi para ang ating balat ay magsisimulang lumaylay. Paano ba maiwasan na hindi masyadong lumobo yung ating bewang kahit kulang tayo sa exercise? Una, kailangan palagi po tayong hydrated. Mas maganda kung iinom po tayo ng maligamgam na alkaline water. Kumain po tayo ng mga gulay, lalong-lalo na po mga green at mga gulay na matitingkad ang kulay dahil mas mataas po ang mga ito sa amino acids. Ito kasi mga amino acids, ito po yung mga building blocks para makagawa po tayo ng mga collagen at elastin. Pwede din tayong uminom ng mga food supplements na nakakatulong para mas makasunog tayo ng taba at para hindi maagang lumaylay yung ating mga balat. At alam niyo po ba na may mga prutas na nakakatulong para mas magkaroon po tayo ng mas manipis at maliit na mga bewang? At isa na po dyan ang mansanas dahil mataas ito sa fiber, particular na ang pectin na isang uri ng natutunaw na hibla na nagpo-promote ng fullness at nagpapabagal ng panunaw. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Appetite, ang mga kalahok na kumakain muna ng mansanas bago kumain ay kumain ng mas kaunting mga calories kumpara sa mga iba na nagmerienda pa. Ang mga mansanas ay naglalaman ng polyphenols na ipinakita na nakakaimpluwensya sa pagtunaw ng mga taba. Nalaman ng isang pag-aaral sa food chemistry na ang mga polyphenols ay nakakatulong na mabawasan ang dami ng taba na inimbak ng ating katawan. Kaya kung gusto po natin magbawas ng timbang, itong mansanas ay isa sa prutas na dapat po nating piliin. Itong pangalawang prutas, nako, paborito po natin itong prutas na ito. Siyempre, walang iba kung hindi ang saging. Ang saging po ay mataas ang nilalaman sa asukal. Ngunit ang saging ay talagang mahusay para magpaliit po ng ating bewang. Ang mga saging ay mayayaman sa tinatawag na resistant starch, isang uri ng carbohydrates na matagal po ma-digest. Kaya para itong soluble fiber na tumutulong upang mapanatili kang busog ng mas matagal. Naglalaman din ito ng potassium na nakakatulong para hindi po tayo mag-water retention at mag-bloat. Ang pananaliksik mula sa Journal of Nutrition and Metabolism ay nagpapakita na ang resistant starch sa saging ay nakakatulong para gumana ang ating insulin at para mas masunog natin ang ating taba sa ating katawan.
Mas maganda kainin ang saging saba dahil bukod sa mas mababa ang sugar content nito ay mas mataas din ang resistant starch at fiber content nito. Ang mga dalandan, dalanghita at oranges ay mababa sa calories at matataas sa fiber, kaya perpekto ito sa pagpababa ng timbang. Ang bitamina C ng mga ito ay tumutulong sa ating katawan na masunog ang taba ng mas maayos. Ang isang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition ay nagsasaad na pag tayo po ay kumain ng mga halaman na matataas sa bitamina C, ay nag-uugnay ito sa mas mababang taba sa ating katawan at pagbabawas ng laki ng ating baywang. At dahil matataas ang mga ito sa natural na asukal, ay mababawasan din ang tukso natin sa pagkain ng mga high-caloric na merienda na wala din pong mga sustansya. Ang mga melon, kabilang na ang pakwan at cantaloupe, ay talagang nakaka-hydrate dahil sa mataas na nilalaman na tubig nito na maaari makatulong na mabawasan ang bloating at panatilihin kang busog. Natuklasan ng isang pag-aaral sa nutrisyon na ang pagkonsumo ng pakwan ay nauugnay sa pagpababa ng timbang ng katawan at pagpababa ng presyon ng dugo sa mga taong sobra ang timbang. Ito ay malamang dahil sa amino acid na ang pangalan ay citrulline na maaaring makatulong na mabawasan ang akumulasyon ng taba sa ating mga fat cells. Ang lemon ay kilala para sa kanilang mga detoxifying properties na maaaring makatulong sa pagpababa ng timbang at mapabuti ang ating panunaw. Ang mga ito ay mayaman sa bitamina C at antioxidants na sumusuporta sa mga natural na proseso ng pag-detox sa katawan natin. Ang pananaliksik na inilathala sa Journal of Chemical Biochemistry and Nutrition ay nagpapahiwatig na ang polyphenol sa mga lemon ay maaaring sugpuin ang pagtaas ng timbang at pagtitipon ng taba sa ating katawan. Ang pagsisimula ng araw natin ng isang baso na maligamgam na tubig na may lemon ay maaaring magsimula ng maayos ng ating metabolism at makakatulong para mapanatili tayong hydrated na parehong mahalaga para hindi lumaki ang ating mga tiyan. Ang panglimang prutas ay ang kamatis dahil ang mga ito ay mababa sa calories at mataas sa fiber din at nakakatulong para mapanatili tayong busog at maiwasan ang pagkain ng sobra. Nalaman ng isang pag-aaral sa Journal of Nutrition na ang pagkonsumo ng kamatis ay nauugnay sa pagbawas ng laki ng bewang at timbang ng ating katawan. Ang mga kamatis kasi ay mayaman sa lycopene, isang antioxidant na ipinapakitang nagpapababa sa pamamaga at pagtitipon ng taba. Ang mga prutas ay isang kamangha-manghang karagdagan sa anumang plano sa pagpababa ng timbang dahil sa kanilang mataas na nutrient density at mababang calorie. Mayaman sa hibla ang mga prutas tulad ng mansanas, berry at peras At iba pa, at nakakatulong ito para mabusog ng mas madali at binabawasan ang pagnanasang magmerienda sa pagitan ng mga pagkain. Ang mga natural na asukal sa prutas ay nagbibigay ng mas malusog na alternatibo sa matamis na merienda at nagbibigay kasiyahan sa sweet cravings, nang sa ganon ay hindi tayo makakain ng mga pagkain na high calories at wala namang mga sustansya. Ang mga prutas ay puno ng mga bitamina, mineral at antioxidants na sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan at maaaring magpalakas ng metabolismo. Ang kanilang mataas na nilalaman ng tubig ay nakakatulong na panatilihin kang hydrated at higit pang magtataguyod ng pagkabusog.